What's up, Sulit Nation? Ako nga pala si SNP at welcome sa Sulit Nation PH, ang channel na tutulong sa'yo gumawa ng matalinong desisyon sa lahat ng bagay. Sulit ba ang desisyon mo o hindi? Yan ang ating aalamin. Kung first time mo napadpad dito, welcome. Dito hindi mo kailangan maging financial expert. Ang mahalaga, gusto mong matutunan kung paano mas maging wise sa pera mo. Kalmado lang tayo rito, walang jargon, walang judgment, real talk lang. At ngayon patapos na ang taon, perfect time para pag-usapan kung sulit pa bang mag-ipon sa GCash ngayong 2025. Kasi kung may 10,000 pesos ka ngayon, saan mo nga ba ilalagay? Sa alkansya? Sa bangko? O sa GCash? Alam mo, karamihan sa mga Pinoy, sa GCash na nagtitiwala kasi andun na lahat. Pagbabayad ng bills, pagpapadala, pagbili ng load, pati pag-iipon. Pero ngayong 2025, marami na ang nagtataka. Safe pa ba ang pera ko? Kumikita pa ba? O baka mas maganda nang lumipat? Kaya sa video na to, aalamin natin ang lahat. Interest, safety, convenience, at mga alternatives kung gusto mong mas lumago ang ipon mo. Simulan na natin. Interest rate ng GCash savings. Okay, pag-usapan natin ang interest rates. Ngayon 2025, ang GCash, GSave na under CIMB Bank at Uno Digital Bank ay nagbibigay ng 2.5% hanggang 4% interest per year. Pero depende yan sa activity mo. Ngayon, i-compare natin sa ibang digital banks. Maya Savings, 5 to 6%, SeaBank around 5.5, GoTyme Bank 5%, sa Tonik naman minsan umaabot ng 6%. So kung interest lang ang basehan, hindi na si GCash ang pinakamataas. Pero huwag kang basta-basta mag-decide kasi hindi lang interest ang batayan ng pagiging sulit. Kailangan mo ring isaalang-alang ang safety, convenience at purpose mo sa pag-iipon. Safe pa talaga ang pera sa GCash? Isa to sa pinakatanong ng mga tao. Ang sagot, oo, safe. Pero may limitations. Ang pera mo sa GSave ay nakadeposit sa partner banks, CIMB o Uno Digital, at parehong insured ng PDIC hanggang 500,000 pesos. So kung may mangyayari man sa bangko, protektado pa rin ang pera mo. Pero ito ang kailangan mong tandaan. Hindi covered ng PDIC kung ikaw mismo ang naloko. Kapag nagbigay ka ng OTP, hindi na kasalanan ng bangko yon at goodbye ipon talaga. Kaya kung gusto mong siguraduhin na safe ka, huwag mong i-share ang OTP mo kahit kanino. Huwag mag-login sa public wifi at kung may tumatawag o nagme-message na from GCash, huwag agad maniniwala. Kasi sa totoo lang, kahit gaano ka-secure ang app, kung ikaw mismo ang nagbigay ng access, wala nang makakasave ng ipon mo.
Convenience ng GCash. Ngayon, bakit marami pa rin hindi makabitaw sa GCash? Simple, sobrang dali gamitin. Hindi mo kailangan ng branch, hindi mo kailangan pumila, at kahit anong oras pwede kang mag-save o mag-withdraw. Kaya ito ang paborito ng mga estudyante, freelancers at small business owners. Lalo na kung gusto mo lang mag-start mag-ipon, perfect talaga. Pero ito ang downside. Dahil madali siyang gamitin, madali ring mauubos ang ipon mo. Isang pindot lang, withdraw agad. So kung medyo impulsive ka o mabilis matukso sa Shopee sale, baka hindi rin ito ang best option para sa long-term saving. Ang GCash ay parang training ground. Dito mo mararamdaman kung gaano kasarap mag-ipon at kung gaano kadali rin itong maubos kung hindi ka disiplinado. Ngayon, kung ang goal mo ay pangmatagalan like bahay, negosyo o retirement, baka hindi na rin sulit kung GCash lang. Bakit? Kasi kung 2.5% lang ang interest pero 5% ang inflation, lumalago nga ang pera mo sa app, pero bumababa ang tunay na halaga nito sa real life. So anong pwede mong gawin? Ito ang mas sulit na alternatives. Number 1, Pag-ibig MP2 Savings. Government-backed, safe at may 6 to 7% average returns kada taon. Pwede ka magsimula sa 500 pesos lang at tax-free pa ang kita. Kung long-term ang target mo, ito ang solid na option. Number 2, high interest digital banks. Katulad ng Maya, SeaBank, Tonik, GoTyme at Uno Digital, mas malaki ang interest, PDIC insured din at kasing dali lang gamitin. Kung gusto mo ng hybrid, half sa GCash for convenience, half sa Maya or SeaBank for growth. Mas maganda yon. Number 3, GInvest o mutual funds. Kung ready ka sa kaunting risk, pwede kang magsimula sa 50 to 100 pesos lang sa loob ng GCash app. Mas mataas ang potential returns, 6 to 10%. Pero syempre, may galaw ang market. Magandang paraan ito para masanay ka sa investing. Ang GCash ay hindi para palaguin ng pera, pero perfect siya sa pagsisimula ng disiplina sa pag-ipon. Kapag nasanay ka na, madali na ang lumipat sa mga mataas na return. Sulit o hindi? So balik tayo sa tanong, sulit pa ba mag-ipon sa GCash ngayong 2025? Kung hanap mo ay convenience, safety, at disiplina, oo, sulit pa rin. Pero kung hanap mo ay growth, baka kailangan mo nang mag-level up. Ang mahalaga, alam mo kung para saan ang ipon mo. Kung short term, okay si GCash. Kung long term, explore mo ang ibang options. Tandaan, hindi mo kailangan ng malaking pera para maging matalino sa pera. Kailangan mo lang ng tamang mindset at willingness na alamin kung saan ka talaga sulit. O ayan kasulit, alam mo na kung sulit o hindi mag-ipon sa GCash ngayong 2025. Ngayong papasok na ang 2026, magandang panahon to para i-review kung saan napunta ang ipon mo at kung paano mo ito mapapalago sa bagong taon.
Kung gusto mong matutunan kung saan pa mas okay ilagay ang savings mo tulad ng MP2 o mga high interest banks, abangan mo ang mga susunod na video dito sa channel. Kung nakatulong sa iyo tong video, don't forget to give it a like, mag-subscribe at i-comment mo sa baba, "Ginagamit ko pa ang GCash Savings." Gusto ko marinig ang experience mo kasi dito sa Sulit Nation, tutulungan ka namin magdesisyon ng matalino. Peace out!